Hello mga ka-mushroom. So kukuha tayo ng ano, maghanap tayo ng kabuteng saging. Maghanap tayo ng puon. <coughs> Yung puno na nalanta. Mga puno na nalanta yung kukunin natin. So naglinis sila dito. Magtitingin tayo ng mga nalantang puno, katawan ng saging. Yung ganito katawan ng saging, kukunin natin. Yung may amag-amag. Titignan natin yung may amag. Yung may mga may amag-amag yung kukunin natin. Parang wala tayong makitang mga amag-amag ah. Yan. Itong mga ito. Yung mga patay na. Kagaya ng mga ganito. Mga balat. Mga balat ng saging. Ayan. Balat ng saging. Magandang ano to, ilagay sa patubuan. Itong mga balat. Ayan. Itong mga balat yung kukunin natin.
Ito pa oh. Yung may ganyan oh. Yung nagtubuan. Ito yung kukunin natin, yung mga ganyan. Yung mayroon ng tubo. Ayan oh. Makikita ninyo. Yan yung kukunin natin. Tapos dyan tayo magpapatubo. Ito, kukunin natin to. Itong mga nalanta. Kukunin natin yan. Ayan, kukunin natin. Tapos to. Ito. Yan. Pag wala kayo pang binhi, yan o, makikita ninyo. Kukunin nyo yan. Yan yung kukunin ninyo. Yan, yan yung mga ganyan. So, nakakuha na tayo. Tapos itong mga ito. Yan o. Tapos ito, meron pa tayo nakuha. Baka mayroon pa dito. Ayan tayo. Ayan, pwede itong mga ito. Ito yung ilalagay natin. Yung mga mga natuyong ganito. <clears throat> Hmm.
Ayan, ang dami pala dito. Kikita niyo. Daming kabuteng saging. Yan o, wild. Mayroon tayo dito na isa na nakuha. Tapos mayroon pa ito. Oh. Ayan o. Kukunin natin itong mga ito. Tapos ito oh. Ito yung yan natin, walang binhi. Ayan. Itong mga ito, mayroon itong mga kapakapatid eh. May mga kapakapatid. Ayan. Ito marami dito. Ito yung mga kukunin natin. Ito. Maganda ito sa mushroom. Kung gusto nyo magpatubo na walang ano, binhi. Kunin nyo yan. Ayan, dami oh. Ang dami na natin nakuha. Itong mga ito, kukunin natin. Yeah. Ayan. Papatubo tayo. Okay. Baka mayroon pa dito na nagtatago. Ayan, wala na. Tara na, pwede na to. Uh, gawin natin binhi. Dito, wala naman. Walang tumubo. Dito, wala rin. So, tara na. Oh, baka maabutan tayo ng ulan. At least meron tayong mga, mga nakuha.